Isa ka din ba sa mahilig sa halamang snake plant? Ano-anong variety ang meron ka nito? Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa variety ng snake plant na tiyak na magugustuhan mo dahil sa kakaibang hugis at laki ng mga dahon nito na namumukod tangi sa iba pang variety ng snake plant. Ito ay ang Dracaena masoniana. Kilala din ang halaman na ito sa tawag na whale fin snake plant. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang Dracaena masoniana o whale fin snake plant na tinatawag na din ngayon na millionaire snake plant ay kilala sa kanyang malalaking dahon na pure green at may mga unique na disenyo sa mga dahon nito na pagkakakilanlan bilang snake plant. Ngunit may ibang variety nito na variegated ang mga dahon na talaga namang kakaiba at maganda na tiyak na hahangaan mo kapag iyong nakita sa personal. Tinatawag itong millionaire snake plant dahil pinaniniwalaan na nagdadala ito ng swerte. Kapansin-pansin din sa variety na ito ng snake plant ang pagiging standout nito kahit na itanim ito sa paso na nag-iisa lang. Dito mapapansin kung bakit ito tinawag na whale fin snake plant dahil sa dahon nito nakawangis ng palikpik o buntot ng isang balyena. Bukod sa laki ng sukat na taglay ng halamang ito, ang halamang ito ay hindi lamang maganda at kapansin-pansin. Ito din ay nagtataglay ng mga benepisyo bilang powerful air purifier dahil sa laki ng mga dahon nito nakatumbas ng ilang halaman. Ito din ay karagdagang pangdekorasyon sa loob ng bahay. Narito ang mga dapat mo pang malaman sa halamang Dracaena masoniana. Ito ay bihirang halaman. Ang whale fin snake plant ay maituturing na rare plant o bihirang halaman dahil hindi ito madalas na makikita at mabagal ang paglago nito kumpara sa ibang uri ng snake plant. Kaya naman, mahal kung bibilhin ito, lalo na ang variegated na uri nito. Nagbibigay ito ng malaki, maganda at mabangong bulaklak. Katulad ng iba pang variety ng snake plant, ang Dracaena masoniana ay nagbibigay din ng mga bulaklak. Ang kaibahan nga lang ng bulaklak nito ay malaki ang kabuuan ng bulaklak ng halamang ito kumpara sa iba pang uri ng snake plant. Lalo na kapag ito ay namukadkad na doble ang ibinibigay na halimuyak.
Kulay yellow-green ang mga talulot ng bulaklak nito. Ngunit kapag ito ay namukadkad na, lumalabas ang kulay puti na bahagi ng talulot nito. Ang mga bulaklak nito ay lumalabas sa pinakapuno ng dahon ng halaman. Ngunit maaari lamang lumitaw ang bulaklak nito kapag matured na ang halaman. Best plant for air purifier. Ang Dracaena masoniana ay maituturing na isa sa pinaka-the best na variety ng snake plant bilang air purifier sa loob ng bahay dahil sa katangian ng mga dahon nito na talaga namang napakalaki at malapad kung ikukumpara sa iba pang uri ng snake plant na nakakatulong sa paglilinis at pag-alis ng nakakapinsalang kemikal sa hangin. Inirerekomenda na ilagay ito sa loob ng kwarto upang magbigay ito ng mas maraming oxygen lalo na tuwing gabi para sa mahimbing na tulog. Ngunit maaari din naman itong ilagay sa kahit saang pwesto ng bahay. Siguraduhin lamang na ilagay ito sa maliwanag na pwesto o sa tabi ng bintana dahil sa angkop ang lugar na ito sa temperatura at makakakuha ito ng sapat na liwanag na mainam naman para sa kalusugan ng halaman. Lucky plant. Ayon sa Feng Shui, ang snake plant ay itinuturing na isa sa mga halamang nakakatulong sa pagdaloy ng positibong enerhiya at nagtatanggal naman ng mga negatibong vibes sa loob ng bahay. Kaya naman, ang snake plant ang isa sa mga halamang inirerekomendang alagaan bilang indoor na halaman o maging bilang houseplant. Ito ay maaaring ilagay sa mga stratehikong lugar sa bahay upang mapalakas ang positibong enerhiya sa tahanan o maging sa opisina. Madaling alagaan. Kilala ang snake plant sa halaman na madaling alagaan basta maibibigay dito ang tamang pwesto, tamang pagdidilig, at tamang lupa na pagtataniman. Ang tamang pwesto para sa halamang ito ay dapat na mayroong sapat na liwanag na hindi direktang natatamaan ng sikat ng araw maghapon. Ang sikat ng araw sa umaga ay mainam din para sa halamang ito. Ang tamang pagdidilig naman ay dapat na diligan lamang ito kapag tuyo na ang ibabaw ng lupa ng kinatataniman nito upang maiwasan na masobrahan ito sa tubig. Para naman sa tamang pwesto, ilagay lamang ito sa maliwanag na lugar at huwag na huwag itong ilalagay sa mga madidilim na lugar kung gagawin itong indoor plant upang mag-survive ang halamang ito. Ito ay isang magandang halaman para sa mga busy na tao o mga nasa urban na lugar dahil sa hindi ito nangangailangan ng ekstrang pag-aalaga.
Paraan ng pagpaparami. Sa pagpaparami ng Dracaena masoniana, maaari itong paramihin sa pamamagitan ng pagbubukod ng mga rhizome o matured na dahon nito sa ibang mga paso. Ito ang pinakamadaling paraan upang maparami ito. Inihiwalay lamang ang rhizome nito at saka itinatanim sa panibagong paso. Ngunit maaari din itong paramihin sa pamamagitan ng pagpuputol sa mga dahon at pagtatanim ng direkta sa lupa. Ngunit ang paraang ito ay aabutin ng 2 hanggang 3 buwan bago lumabas ang bagong tubo na dahon. Sa kabuuan, ang Dracaena masoniana o whale fin snake plant ay isang magandang halaman na hindi lamang nagbibigay ng aesthetic na halaga sa isang espasyo, kundi makakatulong din sa paglilinis ng hangin at pagpapalakas ng enerhiya sa paligid. Ito ay isang halamang madaling alagaan at maaaring magtagal ng maraming taon kung bibigyan ito ng tamang pangangalaga at pagmamahal. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa halamang ito? Nais mo din bang magkaroon ng halamang ito? Ibahagi ang iyong opinyon sa halamang ito at babasahin namin ito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!